Kay Atty. Raul Lambino, walang gutom na Pilipino dahil alam niyang ang tunay na kaunlaran ay nagsisimula sa bawat hapagkainan ng bawat Pilipino. Kay Atty. Raul Lambino, edukasyon at pagsasana sa agrikultura ang isa sa mga susi ng kaunlaran. Kaya naman, isinusulong niya ang mga programa para sa kabataan at magsasaka upang matuto at lumago sa kanilang kabuhayan. Para sa isang masaganang bukas, para sa magsasaka, para sa isang bansang walang nagugutom. Attorney Raul Lambino, number 34, Kabacan ng magsasaka at mangingisda para sa maunlad na agrikultura. Attorney Raul Lambino, number 34, para sa Senado.
Mga kababayan, Senator Raul Lambino!
Magandang gabi.
Magandang gabi.
Sa inyong lahat, mga minamahal na kababayan. Meron pa bang mga Ilocano rito? Naimbag nga rabii kadakayo amin, Apo. Mayap a bengi kekayu ngan. Maayong gabi kaninyong tanan.
Ang gulo ng
At lahat ng mga overseas Filipino workers na nanonood po ngayon. Gabi po dito sa atin sa Pilipinas, nandito po kami sa Muntinlupa ngayon. At unahin kong pasalamatan si Congressman Biong Garing, yung aking kaibigan. Alam po ninyo, kailangan natin ang isang Congressman Garing sa Kongreso ng Pilipinas. Isang mahusay na abogado at alam niya yung trabaho ng isang mambabatas. At siyempre si Vice Mayor Dennis Mundak, si Mundak na nandito rin ngayon at lahat ng mga miyembro po ng PDP Laban dito sa Muntinlupa na tumatakbo po, suportahan po natin sila. Gusto ko rin pasalamatan ang KOJC, si Pastor Apollo Quiboloy, sa muli pong pagtulong para mabuo po itong ginaganap nating pagtitipon ngayong gabi. Mahirap sumunod kay Dr. Mata pag sila na unang magsalita kasi mahusay sumayaw si Dr. Mata, alam niya yung Elias, di ba? Magaling siyang sumayaw, di ba? Natuto lang sa akin yan.
At lalong mahirap sundan si Jimmy Bondoc. Number 42 si Doc Marites Mata. Si Jimmy Bondoc, mahirap din sumunod sa kanya. Kasi, galing niyang kumanta, hindi ba? Ilan ba yung kinanta ni Jimmy ngayon? Apat. Apat. No? Pero, gumaling lang yan si Jimmy Bondoc na kumanta. Natuto lang po sa akin yan. At siya ngayon ay isang abogado. Marami pa rin siyang dapat na malaman, matutunan sa pagiging isang abogado. Ako po ay isang abogado. Dati po akong nagturo ng abogasiya sa University of the East. Doon nag-graduate si Attorney Jimmy Bondoc sa University of the East. Kaya sabi ko, sa akin din yan natuto bilang isang abogado. Pero suportahan natin siya, number 10 sa balota. At siyempre yung mga kasama natin sa Duterte, Attorney GB Hinlo. Sabi ni Attorney GB Hinlo kanina, eh, wag daw nating basta na lamang pumili ng mga entertainer. Tama rin po siya doon. Pero kung ang entertainer ay parang si Attorney Jimmy Bondoc at si Doc Marites Mata, eh meron naman pong kakayahan maliban lamang doon sa sumayaw ng Elias Move o kaya kumanta. Magaling, magaling yung ating kandidato sa PDP Laban. Siyempre, andyan si Phillip Salvador, number 58. Hindi lamang po siya artista. Palagay ko siya ang pinakamagaling ng buhay na artista ngayon sa Pilipinas dahil siya ang may pinakamaraming award na Best Actor sa pelikulang Pilipino. At lahat ng mga pelikula ni Ipe, napanood ko. Isa sa paborito kong pelikula ay yung Balweg. Storya yan ng isang Ilocano, Itneg, na taga-Abra, taga-Northern Luzon. Pero napakagaling ni Ipe. At siyempre, andyan si Senator Bong Go, Senator Bato, Congressman Attorney Rodante Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, at si Pastor Apollo Quiboloy. Ito, yung siyam na senatorial candidates ng PDP Laban Duterte. Ako po yung pang-10, Attorney Raul Lambino, number 34. Lahat ba kayo rito ay boboto sa PDP Laban Duterte? Itaas nga po ninyo yung kamay ninyo kung kayo boboto.
Mga minamahal na kababayan, hindi ko na pala dapat mangampanya sa inyo. Pero kailangan ko pa rin humarap sa inyo kasi meron pa po akong importanteng kahilingan na huwag lamang po kayong boboto sa Mayo 12 at hintayin niyo yun. Gusto ko po sana hilingin sa inyo itong nalalabing 4 na araw na pangangampanya o 3 araw na lamang magmula bukas. Tulungan po ninyo kami na maabot ang ating mga kababayan sa buong Pilipinas. Ikampanya po ninyo ang 10 senatorial candidates ng PDP Laban. Pwede ba?
Yes!
Pwede ba?
Yes!
Importante kasi yon na manalo lahat yung 10 kandidato ng PDP Laban Duterte. Lima ang importanteng isyu na kailangan po ninyong isipin at huwag kalimutan. Una dyan, yung issue sa pagkidnap nila, pagkulong nila kay Tatay Digong.
Yes!
Isipin po ninyo yan. Dahil kung hindi po mananalo ang mga senatorial candidates ng PDP Laban, mahihirapan po tayong mapabalik si Tatay Digong dito sa Pilipinas. Kaya kailangan po ang mga senador na kakampi talaga ni Tatay Digong, na hindi siya tatalikuran o tratraidorin na katulad ng ginawa ng mga nandyan na nakaupo ngayon sa Senado at saka sa Kongreso. So, importante po yung issue na yan. Pangalawang importanteng issue, yung impeachment ni VP Sara. Na-impeach na siya. Naisampa na yung impeachment sa Senado at naghihintay na lamang pong dinggin yung impeachment case. Gusto niyo bang ma-convict si VP Sara? Pag na-convict si VP Sara at yon ang kanilang gagawin sa kanya, pagdating ng Hunyo 3, pagkatapos ng eleksyon, yung Senado ngayon, yung kasalukuyang Senado ngayon ay uupo na bilang isang impeachment court. At yung impeachment court na yan, i-approve na nila yung kanilang rules of procedure. At alam ko na kung ano yung ilalagay nila dyan sa rules of procedure.
Ilalagay nila dyan na yung kasong naisampa ng House of Representatives noong February 5 ay ipagpapatuloy pa rin ng impeachment court na Senado after June 30, 2025. At kung mas marami ang mga senador na kakampi nila at may iiwan lamang Senator Robin Padilla, Senator Bong Go, Senator Bato, iko-convict nila si VP Sara, matatanggal siyang vice presidente, wala na po siyang tsansang maging presidente ng Pilipinas. Payag ba kayo? Papayag ba kayo? Kaya dapat po tulungan nyo kaming mangampanya itong nalalabing 3 araw para manalo po yung 10 kandidato ng PDP Laban. Pangatlong issue, yung issue ng utang ng Pilipinas. Dahil sa kawalang pera na sa kaban ng bayan, kulang na po yung nakukuhang buwis sa mga taong naghihirap. Hirap na hirap na po yung mamamayang Pilipino. Kaya ang ginagawa ng pamahalaan ngayon, maliban sa nagbenta na sila ng ginto, maliban sa kinuha na nila yung pera ng PhilHealth, maliban sa kinuha na nila yung pera ng Philippine Deposit Insurance Corporation, maliban doon sa pinataw nilang bagong buwis sa capital gains tax, kailangan nilang umutang ng trilyon-trilyong pera. Trilyon ang pinag-uusapan natin na inuutang nila sa labas ng bansa at dito sa loob ng bansa. At dahil sa laki ng utang ng Pilipinas ngayon, hindi na yan mababayaran ng Pilipinas kung hindi magbabago ang pamahalaan, kung hindi magkakaroon ng mga senador na makikipaglaban para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Pang-apat, ito, napaka-importante. Masyadong malala na ang kriminalidad at ang problema sa droga. Pero tahimik ang traditional na media, telebisyon, radyo.
Newspaper. Wala kang mababalitaang basta-basta. Papaano? Sila na po ang may-ari ng lahat ng mainstream traditional media. So ang taong bayan ngayon, hindi nalalaman ang katotohanan maliban sa social media. Dahil sa social media, yung kakampi nating mga vloggers, sila ang nagsasabi ng buong katotohanan na nangyayari sa Pilipinas. Pero gusto pa rin nilang supilin, busalan, patahimikin ang mga social media vloggers upang mapagtakpan nila yung nangyayaring mataas na kriminalidad sa Pilipinas. Kaya kailangan magkaroon tayo ng mga senador na handang makipaglaban, may prinsipyo at mapagkakatiwalaan, sapat ang kaalaman upang sa ganon maprotektahan ang sambayanang Pilipino. Panglima, palagay ko ito yung pinaka-importante sa lahat itong eleksyon na ito. Merong sabwatan na nangyayari ang kasalukuyang pamahalaan at ang teroristang grupo ng CPP, NPA, NDF. Ano yung sabwatan na yan? Una, sila ang malakas ang boses, maingay sa pag-iimbestiga kay VP Sara. Hindi ba?
Yes.
Nakita natin lahat yun. Sila yung talagang bira ng bira kay VP Sara. Sila rin ang unang naghain ng impeachment case kay VP Sara. Sinundan din ng grupo ng mga tinatawag na Pinklawan or Dilawan na magkakasama na sila ngayon. Tapos sumunod itong impeachment case na sinampa na ng mga kaalyado ng administrasyon. Maliwanag yung sabwatan ng grupo ng CPP, NPA, NDF at ang pamahalaan. At yan ang pinangangambahan natin. Maliban sa talamak na korupsyon na nangyayari, utang, pagpapakulong nila kay Tatay Digong, impeachment ni VP Sara, ito ang isang napaka-importanteng usapin dahil gusto nilang hindi na magkakaroon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ELCAC. At kung ang mananalong mga senador kakampi nila, lalakas at lalakas na naman itong grupo ng CPP, NPA, NDF. At itong grupong ito ang nagpahirap sa sambayanang Pilipino. Libo-libong mga sundalo natin at mga pulis ang nangagsimatay dahil po dyan sa CPP, NPA, NDF.
Ayaw nilang pag-usapan ito. At ako ngayon, ang puntirya nila, marami akong natatanggap na threats, pananakot, na hindi ko raw dapat ibunyag itong usapan na ito. Pero nakahanda po akong gawin ang lahat upang malaman ng taong bayan na itong isyu ng seguridad sa Pilipinas namimiligro ang seguridad nating lahat dahil sobra ang lakas ng grupong teroristang CPP, NPA, NDF ngayon sa pamahalaan. Tulad ng mga ibang mga kongresista na kaalyado nitong grupong ito, nagtatamasa sila sa mga ayuda, ayuda, ayuda. At ginagamit po nila yung pera ng pamahalaan upang mapalakas ang pwersa nila sa buong Pilipinas. So yan ang lima na dapat po ninyong isipin kung bakit kailangan po na hindi lamang kayo boboto sa 10 senatorial candidates ng PDP Laban. Kung hindi, nagmamakaawa po ako sa inyo. Kaming lahat na kandidato, tulungan po ninyo kaming mangampanya at maabot ang ating mga kababayan pagdating ng Mayo 12. Pwede ba yan? Yan, tapos na yung aking diskurso. Wala na akong ibang sasabihin pa.
Kakanta na. Kakanta na yan.
Patunayan ko sa inyo na natuto lang sa akin si Jimmy Bondoc. Ano yung pinakasikat niyang kanta? Let me be the one, sabi niya. Let me be the one. Ano sabi niya? Sinong mga senior citizen dito? Kayo ba ay kumain na lahat? Gutom? Gutom na kayo? Pareho tayo.